Magandang araw po mga bossing. Meron po akong isi-share sa inyo na ginagawa namin ngayon. Bali, magpapalit ho kami ng timing belt. Ito. Ah, naputol ho kasi ito. Ah, Mitsubishi Adventure po ito. Dito po. Yan. Tanggal na ho yung kwan. Ikakabit na lang ho namin. Ah. Bali, ang issue ho nito, ah, halos ang natatakbo pa lang po nito, forty-two thousand pa lang, eh naputol na. Ang dahilan lang ho na, naman ito, kaya namin nalaman na putol. Bali, may leak ho kasi sa, sa, sa oil seal. Bali, papapalitan ho ng oil seal sana nung may-ari. Kaso nakita ho namin na putol na pala itong timing belt. Eh, nagtaka tuloy ho ang may-ari kasi kapapalit lang daw niya nito. Halos forty-two thousand pa lang kilometers ang natatakbo, na putol na. Ang talagang dahilan ho nun, kaya naputol ho yung timing belt, dahil ang ginamit ho na pyesa ay replacement, hindi siya original. Ang oil, ang timing belt ho kasi na, na ganito, yung maliit na ganito, ah, mabilis ho siyang masira kasi malapit ho, nabab, pag nabasa ho ito ng langis, mabilis siyang masira. Ito kasi ang unang nababasa kaysa dito sa malaking mahabang timing belt na ito. Ito yung balancer belt eh. Bali dito ho siya nakakabit. Yan. Ito yung timing gear. Dito yan nakakabit. Nakaganon ho siya. Yan. Ang timing belt ho na ganito, pag napuputol ho ito, may posibilidad ho ito. Ito ho kasi yung malaking timing belt eh. Dito yan nakalagay. Ganyan ang pwesto niyan. Magkaganyan sila. Yan. Yan, magkaganyan. Pag naputol ho kasi itong maliit na timing belt, may posibilidad ho yan na kumalang dito sa malaking timing belt. Umi- maipit dito sa gear. Kaya pag yan ho ay umipit yan, nasisira rin ho ito. Madalas ho mangyari magkaganon na pag nasira itong maliit na belt, nadadamay itong malaki. Buti na lang ho ito at hindi ito nadamay. Ah, kaya ang mairerekomenda ko po sa mga may-ari ng mga sasakyan, dapat ho pag nagpapalit ng timing belt, hanggat maaari po ang gamitin nyo ay original. Kasi pag, pag nasisira ho kasi itong timing belt, minsan ho malaki ang nagiging sira. Minsan ho napuputol ang mga rocker arm, nababaluktot ang barbula. Kaya ang maipapayo ko, hanggat maaari po, original ang gamitin niyo para maiwasan yung ganon. Pwede rin naman ho kasing gumamit kayo ng replacement nitong malaki, basta ang gagamitin nyo yung original ay yung maliit na belt, yung balancer belt. Kasi sa mga timing belt ko, mas nauunang nasisira itong balancer belt kaysa dito sa mismong main, main timing belt. Ayun pa, yun lang po. Marami pong salamat sa panonood ng aking mga video. At sana po huwag niyo pong kalimutang i-follow, i-like, and share itong aking video. Marami pong salamat and God bless po sa lahat. Thank you.